Ayan guys, magluluto tayo ng kaldereta. Ayan, syempre kailangan natin ng bawang. Ayan, iubos ko ito guys kasi gusto ko ng maraming bawang talaga. Mas malasa. At syempre, gagamit tayo ng onion. Ayan, nasa sa inyo kung gusto nyo yung puti, pwede naman. Pero mas malasa kasi itong ganitong onion guys. So ayan, hiwain na muna natin.
Tapos nalagyan ng patak.
Syempre, haluan natin siya guys ng carrots. Ayan, pag ganito na lang. Di ba may design konti ang aking panghiwa guys. Ayan, ganyan siya. Oh. Ayan, isang carrots lang. Tapos, may apat na pirasong patatas yan. Maliliit lang siya. Ayan. So, yan ang halo ng ating kaldereta guys. Okay. Ayan, pag-isahin na natin ang lalagyan. Din siya ng bell pepper guys. Green lang ang kinuha ko. Ayan, dahil colorful naman na yung carrot saka yung potato. Ayan, syempre tanggalin natin yung buto niya.
Ayan guys, gagamit tayo ng chicken thighs. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng cooking oil. Ayan. Hindi flat ang ating kawali, kaya iikot-ikot na lang natin guys. So ito yung ating chicken thighs. Ayan. Ipa-fry muna natin siya konti guys para mag-brown konti ang kulay niya. Ayan. Wala itong asin guys ha. Ay, nalaglag pa. Ayan. Baliktarin na natin guys. Ayan. Tanggalin na natin guys. Konting fry lang. Ayan guys. Tanggalin na natin.
So, ilagay natin yung bawang. Ayan guys. Maraming bawang ang gusto ko kasi mas ano siya, mas malasa guys, mas mabango. Ayan. Pero kung ayaw nyo ng maraming bawang guys, ayan, bawasan nyo na lang po. Ayan, ang bango kapag maraming bawang. Haluin natin hanggang sa mag-golden brown yung ating bawang. Ayan, so okay na siya guys. Oh, maganda na ang kulay niya. Isunod natin ilagay yung sibuyas. Ayan, hayaan muna natin siya maggisa-gisa yung sibuyas guys.
Ayan. Siyempre, ilagay natin yung ating tomato sauce. Ayan. one cup na tomato sauce, guys. Ayan. Depende po sa inyong iluluto kung gaano karami. Ayan. Siyempre, meron ako ditong pinapakuluan na hot water, guys. Ayan. So, ilagay natin doon sa mangkok na pinaglagyan natin para maano, makuha lahat yung tomato sauce. Ayan. So, ilagay na natin lahat, guys. Bali, two cups itong hot water natin. Ayan. Siyempre, meron tayong Maggi cubes. Ayan. Lalagyan natin yan. Huwag kalimutan lagyan ng paminta, guys. Ayan. Black pepper. Maglagay tayo ng fish sauce. Ayan. So, tansyahin nyo guys ang alat ha, kasi baka maalatan nyo naman ang sobra. Ayan. Siyempre, ilagay na natin yung ating chicken thighs. Ayan guys. Medyo marami-rami yung nilagay kong hot water. two cups siya kasi para may time yung paglambot ng chicken guys. Hindi siya mamadali na lutuin.
Ayan. Siyempre, huwag kalimutan, maglagay tayo guys ng bay leaf. Ayan, galing to mismo sa aming garden guys. Pinadry namin siya. Ayan. Ang bango ng amoy. Ayan, maglagay tayo guys. Tatlong piraso lang or kung gusto nyo ng mas marami, nasa sa inyo yan. Ayan, magdagdag tayo ng black pepper guys. Ayan, syempre takpan muna natin. Hayaan natin siya ng mga ilang minuto guys na maluto yung chicken. Tapos saka natin ilalagay yung carrots at ano, patatas. So, hinaan natin konti yung kanyang apoy. Ayan guys. Ayan guys. Buksan muna natin. Ayan, pinakuluan ko siya ng ano, ng ten minutes. Tapos ilalagay natin itong carrots guys. Ayan, isabay na natin yan habang pinapalambot natin yung manok. Dahil hindi po ito na blanch, hilaw talaga siya. So, kailangan ng time para lumambot yung ating carrots guys. Ayan. So, takpan natin uli. Ayan guys, isunod natin ilagay yung ating patatas. Ayan. Hayaan lang natin siya na mag-ano yung sauce niya guys. Magkonti na yung sauce niya. Tapos pag malambot na yung ano niya, patatas niya at carrots at malambot na rin yung chicken, okay na yan guys. At syempre, para sa last, maglalagay tayo ng green na bell pepper. Ilagay natin yung ating bell pepper guys.
Ayan. Siyempre, para maganda ang kulay ng ating kaldereta guys. Ayan. So, hayaan muna natin siya. Ayan na guys, yung ating kaldereta guys. Nabawasan na siya kasi ayan, kumain na ang aking alaga. Humingi siya habang nagbibideo na kami guys. So, ayan na. Luto na po yan. Ayan. Kapag ganyan na yung sauce niya kakonti, ayan, pwedeng pwede na po yan. Ayan. So, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo guys. Ayan. God bless you all.